Ngayon, magkano ang refresh? Kung hindi nila kayang tuusin, pag sinabi nilang punta ka na lang dito, huwag ka nang pumunta mga sir. Magandang araw sa inyong lahat. Ayan sir, ulitin ko ha. Yung mga pupunta na hindi muna magpi-PM sa akin, PM nyo ako mga boss. Kaya ako lagi nagsasarado, gawa ng ganito mangyayari sa aming shop. Pag tag-ulan. Boss, shout out sa'yo sir. Ayan si Bossing. Ayan boss ang nangyayari. Kaya ayaw ko talaga ng magbubukas pag naulan. Hindi ko alam. Basta galing din sa taas na rin. Buhos naman, slab, pero natagas pa rin. Ito sila sir. Hindi kasi nagbabasa. Ayan, nandito na. Ano sir? Taga saan kayo sir?
Manila, Manila.
Manila. Ang problema ng kay sir ay maingay boss.
Maingay, maingay.
Bukod sa maingay, lost thread.
Lost thread.
Ayan, tinalian na ng kawad ni sir. Ito yung kawad na ito. Nakaano sa cylinder head. Baka daw matalsik ang cylinder head. Ayan. Gagawan lang natin ng paraan. Ay, nakatali sa kawad. Ito kasama ni boss. Doon din sir. Saan sir? Lugar?
Antipolo
Antipolo Ayan.
City.
Ang kay boss naman, ubos na. Sadyang maingay. Lahat, ubos na rin mga boss. Nirefresh din namin si Ram Guide, timing chain. Ayan mga boss. Tapos kay Idol. Idol, ano yung ayaw?
Lato-lato.
Lato-lato. Ayan, mamaya check pa natin yung kay boss nandoon. Dito tayo kay sir. Ito kay sir maganda. Halika sir. Ito kay bossing maganda eh. Taga saan yung nagawa sir?
Taga Santa Rosa yun eh.
Pero ikaw taga Mabita ka. Recommended lang, recommended. Itong kay sir, umingay. Nag-send ka ng video boss. Sa kanya, ano sabi niya? Ano sabi ng mekaniko nung umingay?
Palitin na nga daw yung black cams niya.
Black cams. Ito yung head ni Idol. Papakita ko lang mga boss. Ano yung head ni Idol? Ito yun mga boss, ang cylinder head ni Bossing. Ang sabi boss, black cam daw.
Naka-black cams daw kasi kaya kailangan na palitan ng white cam.
Ang sabi ng unang gumawa, black cam daw kay Idol. Kaya kailangan papalitan na daw ng cam. O, ito mga boss. Paano kaya nagiging black cam to ay parehas white cam? Ayan mga sir. Oh. White cam mga sir, parehas. Hindi ko alam kung paano nasabi ng mekaniko unang gumawa na umingay lang kay Idol. Black cam daw ay white cam naman. Ayan mga boss. Tanggalin mo rin. Pakita lang natin. Ayan boss, white cam yan. Ayan mga sir, oh, may code naman eh. Oh. Saka sa kulay pa lang, sa cams, bagong-bago naman, nagtataka si sir. Bakit ganon? Kaya dumayo si sir sa atin uli, hindi na niya binalik. Dahil papalitan na daw ng cam, dito na daw magpapalit ng cam. Ay white cam naman to. Paano natin ngayon yan mahanap? Ayan, ang sabi, papalitan na siya. Posible ang Sims, pero pagdating dito, white cam talaga. Ganito mga boss, payo ko sa inyong lahat, sir. Yan, shoutout idol. Ayan. Payo ko sa lahat, ganito gagawin nyo. Tuturuan ko na naman kayo diskarte. Unang-una, PM nyo muna yung gagawa. Mga nagagawa ng rider.
Ngayon, magkanong refresh? Kung hindi nila kayang tuusin, pag sinabi nilang punta ka na lang dito, huwag ka nang pumunta mga sir. Bakit? Sigurado ako uubusin ang pera nyo. Ako mga boss, kaya kong tansyahin. Basta usapan natin refresh, magdala ka ng 7 to 8,000. Kahit sira ang block mo, kahit sira ang cam mo, kasya yan. Bakit ka kasya? Dahil boss, tama lang ang presyo ng ating part. Kung magkulang man sa 8,000 sir. Ayan, katulad nila sir, taga Maynila, dadagdagan ko na. Kasi kasalanan ko, di ba? Magkano sabi ko sa inyo? 7,000. 7,000, ang daming sira. Sira nga, dalawang tapet, palit ng shims, palit kami ng white cam uli. Ayan mga boss, palit kami timing chain. Guide mga sir, bago, gasket. Palit pa yun mga boss. Kung masira man, kung kulang ma sir, dadagdagan ko. Basta pagka sa akin, 8,000, siguradong labis. Refresh yun mga sir ha, ulitin ko refresh. Baka sabihin nyo eh, dala kayo ng 8,000 bago overhaul. Ay kulang yun mga boss. Basta refresh lang. Kasama na ang cam noon, kasama na ang black pag sira. Yun lang mga boss. Basta pag nag-PM kayo sa ibang mekaniko, hindi kayang tansyahin. Pag sinabing punta ka dito kasi hindi natin sigurado, ay huwag na kayo pumunta. Uubusin lang ang pera nyo mga boss. Yun lang mga sir. Maraming salamat.